Sinabi nga ito ng mga Lakers players matapos nga nilang matalo sa Nuggets at ngayon ay malaglag na nga out of the playoffs. Unahin natin si Austin Reaves kung saan natanong nga siya about sa palitan daw ng clutch baskets na ginawa nila laban sa Nuggets. Ano daw ang feeling nun? Well, sabi niya ayon daw ay just high level basketball. At para nga daw tapusin yung high level basketball na yon ay itong si Jamal Murray hits a tough fadeaway over him at yun nga daw ay talaga namang mahirap isipin, mahirap nga daw tanggapin. Banggit pa ni Austin Reaves na talaga naman daw na frustrated nga daw siya sa kanyang sarili nang dahil hindi nga daw talaga maganda ang kanyang naging paglalaro, ang kanyang naging performance sa first games ng serye na ito at hindi nga daw siya nakatulong talaga dito sa L A Lakers na alam niya daw na kaya niyang gawin. And for sure nga daw na iisipin niya ng iisipin ang mga bagay na ito ngayong parating na ang summer at sigurado daw na gagamitin niya ang motibasyon para mas mag-improve pa nga at mas maging better para nga sa next season. And then ito namang si Anthony Davis natanong about sa kanyang injury kung saan sinabi niya na nawalan nga daw siya ng pakiramdam sa kanyang kamay nung natamaan daw siya ni Michael Porter Junior at talagang naapektuhan daw siya for the rest of the game. Sabi niya pa na frustrating nga daw talagang nangyari nilang pagkatalo against sa Nuggets ngayon nang dahil nilagay naman daw nila ang kanilang sarili sa posisyon kung saan para manalo ng games. Hindi lang daw talaga nila ma-close out ito. They are the defending N B A champions for a reason at talaga naman daw na they are a great basketball team. Then sabi pa ni Davis na susuportahan niya nga rin daw si LeBron James kahit ano pang desisyon na kanyang gawin sa off-season, kung mananatili pa siya sa Lakers or umalis na or posible rin na magretiro na. Pero sabi nga ni Anthony Davis, feeling niya nga daw na kaya nilang manalo pa ng championship dito nga sa team ng L A Lakers. And then itong si LeBron James, sinabi niya first of all, kudos nga daw muna sa team ng Denver Nuggets para nga sa kanilang naging performance sa serye na ito. They are the defending N B A champions nga daw and they are a super great team and they are a super well-coached team. They made plays nga daw talaga at the end of the game para i-close out na ang serye na ito. Then nang matanong siya about sa future niya sa Lakers ay sinabi niya mga idol, hindi niya pa nga daw yan iniisip. Ang bagay lang daw na kanyang gustong gawin ay umuwi na nga daw then magpahinga at ipahinga rin daw ang kanyang katawan at maghanda na daw para sa Las Vegas training camp para nga sa Team U S A. Natanong pa nga siya kung may confidence nga daw siya sa grupo na ito ng Lakers na kaya pang manalo ng championship kung magstay sila next season. Sabi niya wala nga daw, wala nga daw siyang confidence nang dahil kakakita lang daw natin na natalo itong grupo na ito. At sabi ni LeBron James, hindi lang daw siya isang player na satisfied na na makapag-compete nga sa N B A playoffs. Ang gusto niya daw ay manalo ng championship. At sa panghuling tanong ay sa tingin niya ba nga daw kung nalaro niya na ang last game niya para sa team ng L A Lakers? Well, sabi nga ni LeBron James na hindi niya nga daw sasagutin yung tanong na yan. At yan nga mga idol ang mga nasabi ng Lakers players matapos nga nilang matalo sa Nuggets at malaglag sa playoffs.